Okay, magandang hapon mga kamukil ah. So four days no. Ah, natapos namin sa pagsiling itong bahay na to. Gamit po natin dito is P V C panel. Ayan. So unahin natin dito sa C R. Ito yung pinakahuling tinira namin kanina mga kamukil. Oh. Ayan, madilim na. Wala pa kasing kuryente mga kamukil, wala pang ilaw. Pero tapos na to C R na to. No? Tapos dito sa kusina, ayan, napapansin nyo, ito yung tinira ko kahapon. Tapos ayan yung ating manhole, no? So tapos na dito, palabas tayo dito mga kamukil. Pinakasala at dining nila, ayan o. O, tapos na dito. O, ang nung natapos ang C R kanina mga kamukil, itong cube design yung aming tinitira. Ayan o. Ayun, dito sa kwarto, ayan, tapos na rin to. So sa apat na araw mga kamukil, itong plain ceiling ng buong bahay natatapos namin. Okay. Ayan o. So ito na yung ating cube. Ayan yung forma niya. Street color na siya mga kamukil ah. So bukas yung titirahin, umpi, maumpisa na naman yung ah, pagkikisami dito sa labas mga kamukil. Gamit natin dito spandrel. Ito dito. Ayan, ito yung ating sisilingan. So magagawa bukas is maglalagay muna ng molding. Tapos maglalagay tayo ng isang metal paring dito sa pinakagitna, no? Para may tibay yung ceiling dito. So kung napapansin nyo mga kamukil, yung kanilang gutter, ayan o, wala nakausli, no, sa uh, uh, pasya frame. So dapat kapag ka magagutter tayo mga kamukil, kung sanay ka talaga sa trabahong ganito, alam mo kung ano yung proper na pagkakabit ng gutter. Na pagkabit natin ng ating spandrel o magsisiling tayo dito, hindi tayo mahihirapan. Ano, sa ganyang klaseng pagkadiskarte kasi mga kamukil, pantay lang yung pasya frame at saka gutter, napakahirap mag kisame nito, no? O kahit na hardiflex yung gagamitin mga kamukil, kahit hindi spandrel, kahit hindi tayo gagamit ng mga molding, hardiflex, mahirap pa rin to kasi nakapantay yung gutter at saka yung pasya frame, no? Kapag uh, maglalapat na tayo ng hardiflex dyan, uusli ang uusli ang dulo ng ating hardiflex. So kailangan talaga may naka baba pa, no? one, one inch minimum mga kamukil yung kailangan maibaba sa gutter mura sa pasya frame. Yun talaga yung pinakamaganda. So ito yung ating tratrabuhin na naman bukas, no? Palibot to. So nakabili na kami ng ano, ng mga molding. So ito yung mga molding mga kamukil, oh, na binili natin. Ayan, ito yung diskarte ko para masolusyonan yung gutter na yun mga kamukil, na naka, nakapantay lang. Ayan, napapansin nyo, nakapantay lang siya sa ano, pasya frame. So ito yung diskarte ko kapag kaganyan. Kailangan yung angle molding natin o L molding, Malapad yung isang side na uh, kung saan doon natin ipapasok to mga kamukil. Bukas abangan nyo na lang yung diskarte dito mga kamukil. No, maganda rin itong tingnan yung pagkabanat ko dito mga kamukil para gumanda din. Kasi ito yung pinakahuling alas mga kamukil sa project na to. Kaya kung napapansin nyo, oh, pantay lang mga kamukil. So sa pagkadiskarte dito sa pag-spandrel namin, katulad to sa Indangan project ko, may nakausli siyang two inch, no? two inches dyan sa pinakababa ng ating gutter para uh, mapalabas natin yung ganda na sa bahay na to. Yan. Abangan nyo na lang bukas mga kamukil ah.